Ang sira ng bike mo, sir? Anong sira ng bike mo?
Hindi, ano? Nakakalas na yung ano, yung kadena.
Ay, meron akong pang ano, sir.
Hindi, kadena lang yan.
Meron ako rito.
Ha?
Meron akong kadena. Meron akong kadena dito, sir. Pati nga ako. Saan siya nakakalas dito? Nalalaglag?
Oo, oh, dito siya nalalaglag.
Ayan, oh. Dapat yan, hindi yan sumasampa sa ngipin.
Ah.
Dapat siya nakalapat.
Oo, oh, nakalapat niya.
Oh, meron akong kadena dito tayo. Ibigay ko sa'yo. Dito ka tayo sa lilim mo.
Ay.
Saan ka pa ba, ano? Saan ka pa uuwi tayo?
Darangan.
Darangan ka pa?
Dito ako bumibili ng balot.
Ang layo mo pa pala eh. Ano pa lang taon ba to? Tatala?
Ano to?
Mambog?
Batingan, ito yung mambog.
Bat batingan, ano? Ito meron ako dito eh. Dali lang kung ano eh. Ito, tawag muna natin tayo. Eh, kakabit natin. Ito bago to yung kadena ko eh. Siguro kaya ganyan, sumasampa na. Luma na siguro yung kadena. Try natin to. Ito yung kakabit ko. Tingnan natin kung sasampa. Kita mo tay? Diba walang sumampa? Kasi, ito bago yung kadena. Itong kadena mo tay, luma na. Baliktarin natin. Mainit yan.
Okay na boss, mabala pa kayo boss.
Hindi, saglit lang yan tay. Ay, sir. Ah, tulungan ko lang si tatay. Eh, di siya makapagbike na maayos eh.
Dapat pala may ganyan ako, no? Saan nakabili ng ganyan ano?
Ha? Ay, ito po.
Ay, pantanggal ng kadena.
Ah, sa Shopee po. Doon ko po ito nabili. Malaking bagay ito tay na meron kang pamputol ng kadena.
Ah,
Tingnan mo ngayon, oh, okay na. Ito tay, kaya to humaba ng ganito yung kadena mo. Kasi hindi siya nalalangisan. Lalagyan natin ng lubricant para ano, hindi siya madaling masira yung kadena mo. Alaga mo lang sa langis yung kadena mo para hindi siya madaling maluma.
boss, Bayad.
Po?
Bayad.
Ay, <laughs> wala akong bayad yan, sir. Di po ako naniningil. Sir, i-testing mo muna yung bike. Ikot ka lang isa para sure ball tayo. Ayan. Ikot ka lang isa tayo. Tingnan natin kung sure, kung okay na. Ano tayo? Okay na, no?
Tanggal na.
O, ayan. Hindi ka na maglalakad niyan.
Oo, kaya pinahirapan ako ng ano, yung pag umahon ako, naglalakad lang ako para di matanggal.
Ah, pagka pa paakyat ka, bumababa ka sa bike, tapos tinutulak mo na lang. Ay, hindi mo na kailangang itulak yung bike.
Ay,
Ah, wala nga naman tayo, wala nga naman. Tay, saglit, saglit. Wala kang helmet? Wala kang helmet?
wala, wala akong helmet. Pang, pang motor lang yan eh.
Ay, eto tayo. Ah, para safe ka kasi may nanguhuli ng ano eh.
Ito ano no.
Wala nga naman po, wala nga naman. Ingat po sa biyahe.
Salamat sa'yo, sir, ah.
<laughs> Wala nga naman po.